Anyong mga chinggo, may bago akong mapaglilibangan. Susubukan kong i-repair tong rice cooker.
절전 모드가 시작되었습니다.
Error one ang nakalagay, pero hindi ko alam ang possible cause nito, kaya tsatsambahan ko na lang. Binuksan ko na rin ang likod ng rice cooker at may nakita akong mga wirings. Sinubukan kong ibukas isara ang takip, parang di gumagalaw yung ibang wire. Baka posibleng may putol na wire, kaya sinubukan kong kalasin lahat. Binili ko kasi itong rice cooker sa South Korea. Natuwa lang ako kasi nagsasalita pag sinasaingan at parang robot. Kaya binili ko at pinadala ko dito sa Pilipinas. At isa pa, mas matibay daw pag galing sa Korea. Mahigit isang taon din daw nagamit. Pagkatapos noon nasira na. Abay hindi pala matibay. Kaya ang ginawa ay itinambak na lang sa tabi. Kaya bago gawing kalakal, susubukan ko munang i-repair. Baka sakaling matsambahan. Sana nga, putol na wire lang ang problema nito. Dahil pag piyesa ang sira, talagang kalakal na ang tuloy nito. Mahilig din kasi akong mga likot mga chinggo. At libangan ko na rin pag wala akong magawa. Tama nga hinala ko mga chinggo, may putol na wire, magkabilaan pa. Ito na siguro yung possible cause ng error one. Ang problema ay wala akong mga gamit. Wala akong solder iron at lead para mapagdugtong. Naku patay, paano na to? Kaya ang ginawa ko, pumunta ako ng electronic shop sa bayan para magpahinang at malapit lang naman, mga isang oras ang biyahe. fifty pesos din ang bayad, magpahinang lang. Ganun na agad ang halaga. At sana naman, ito na yung cause ng sira nito para hindi naman masayang yung pinaghirapan ko. Pag uwi ko ng bahay, agad ko itong sinubukan. Binalik ko muna lahat ng kinalas ko at nilagyan ko ng tubig para pakuluin kung talagang gagana. Hindi naman to sasabog pag sinaksak ko mga chinggo, hindi lang gagana kung sakali, pero dapat gumana. Ayun, gumana na nga. Antayin lang natin kumulo yung tubig. Baka gumana nga siya, tapos lalo lang lumamig yung tubig. Nabaliktad no? Joke la.
A few moments later.
Success mga chinggo! Napakulo na niya ang tubig. Lilinisan ko muna para magmukha namang bago. Saka ko naman sasaingan ng bigas. Mga ilang minuto din ang nakalipas, nagsasalita na yung rice cooker. Luto na yata yung sinaing ko. At luto na nga. Tagumpay talaga mga chinggo. Baka may katulad ng sira ng rice cooker ko sa inyo mga chinggo. Try nyo din i-repair. Basta may knowledge kayo sa electronics ha.